Ito po, ituturo ko sa inyo kung paano paglukas ng tare o pag-urong na sinasabi. Sa paglukas, ituturo ko po sa inyo kung paano ang paglukas. Ang kailangan natin, itong uling ng nyog. Ito. Tapos ang langis. Yan ang kakailanganin natin. Oh, proceed na tayo sa paglukas. Kailangan natin pantay yung pagkabaga ng talim para maganda yung pagkalukas ng tare natin. Request pala to ni Ma'am Norilyn. Ewan ko kung babae yun o lalaki. Siyempre, ang nagre-request nun, lalaki. Baka gamit lang nung account nung asawa. Ito na po yung request nyo po na paglukas. Oh, ito. Kailangan pantay yung pagkabaga ng talim para maganda yung pagkalukas nito. Tapos, titignan natin ulit yung align kung hindi nagbago. Eh, hindi po. Okay. Oh, ilagay natin dito. Sige na, sige na. Dito na lang. Ganito lang po ang paglukas ng tare. Kailangan lang po natin pagpantayin yung pagkabaga ng talim natin bago natin ilagay sa langis. Tapusin nyo po tong video para hanggang sa huli. Meron pa tong gagawin po eh. Okay.
Ayan. Dapat pantay na pantay po yung pagkabaga nung talim para maganda po yung pantay din po yung tigas ng bakal. Hindi po siya masyadong matigas, hindi po malambot. Kasi po pag hindi po pantay yung pagkabaga niyan, yun po yung tinatawag na may malambot, may matigas. Kung saan po yung mas matindi yung baga, yung nagkukulay pula yung baga, tapos yung ano, wala nang baga. Ang may baga po, doon po yung matigas na parte ng bakal. Tapos yung mahina na po yung pagkabaga, pag linukasan mo, yun po ay malambot na po doon sa partes na yon. Ito po. Antayin lang natin yan na maglamig. Tapos mag-iinin pa tayo po dyan ng ano, ng ilang minuto para bumalik yung pinakamaganda niyang pagkabakal. Ito po, lumamig na siya. In-inin naman natin para gumanda pa yung talim. Punasan muna natin. Ganito po ang pagkatapos lukasan, ganito po ang pag-in-in ay ng ano, tare na nalukasan na. Kailangan natin ng konting baga. Oh, yung mahina lang po yung baga niyan. Tapos dahan-dahan po natin painitan yung tare. Ganito lang po.
Kagaya lang po to ng kanin na iniin-in mo. Pag nain-in na yung kanin, yung umuusok na lang po yung lumalabas yung ano sa may kanin. Kagaya rin nito, pag umuusok na siya tapos mainit na, may ilang minuto lang po, tapos na po to. Ganyan lang po, hindi po inaano sa apoy, sa gilid-gilid lang po. Para hindi siya mabigla. Pag ilinagay natin sa apoy, mabibigla po yan. Hindi po yan maiin-in pag bigla. Dapat kunting init lang para maganda yung pagkain-in ng ating tari. Para pag gagamitin, hindi po mapuputol. At saka ang pag-in-in po natin, medyo mas matagal po dito sa mas makapal na partes ng tari kaysa dito sa may partes ng dulo.
Saka po natin ulit ilagay sa langis. Tapos tatanggalin natin kaagad. Yan. O, paki-comment na lang po kung ano po yung suggestion nyo po sa paggawa ko po ng tare. At kung ano po yung gusto nyo pa pong matutunan, mag-comment lang po kayo kung gusto nyo po yung ating video. Paki-like and share na rin po. Paki-subscribe na rin po yung YouTube channel natin para updated po kayo sa ating video. Maraming salamat po.